Kakaibang init ang nararamdaman natin ngayon sa Pilipinas. Sabi ng iba, dala raw ito ng climate change, global warming o epekto ng kagagawan ng mga tao. Pero ayon sa mga eksperto, ito ay dulot ng isang phenomenon na nangyayari kada dalawa hanggang siyam na taon o mas kilala bilang El Niño. Ilang lugar na sa Pilipinas ang nailagay sa danger at extreme danger levels dahil sa init na dala ng El Niño ngayong taon. Dahil dito, ilang mga klase ang sinuspinde sa mga pampubliko at pribadong paaralan sa bansa at pansamantalang lumipat sa blended learning. Hinimok na rin ng Department of Labor and Employment ang mga kumpanya na bigyan ng flexible work arrangements ang kanilang mga empleyado na nagtatrabaho on-site. Pero ano nga ba ang El Niño?
El Niño is one of the parts of the what we call as the El Niño Southern Oscillation or ENSO. So ENSO is a bigger climate activity here in, in our Earth, wherein we also look into the relationship of the sea surface temperature and also how it changes with the atmosphere. So this is a recurring natural phenomenon as described by the World Meteorological Organization.
Sa panayam ng Republic Asia sa meteorologist na si Krishna Santos, ang El Niño ay isang climate phenomenon kung saan ang temperatura ng sea surface sa Central at Eastern Equatorial Pacific Ocean ay tumataas. Ayon sa PAGASA, nangyayari ang El Niño sa Pacific Basin tuwing dalawa hanggang siyam na taon at kadalasan itong nagsisimula tuwing northern winter o mula Disyembre hanggang Pebrero.
Can reach to a dangerous point when we say na nagkakaroon tayo ng scarcity in terms of water. So there are st- there are reports na during the dry the dry season or during El Niño is that we experience the yung lessen ng mga tubig sa dam, yung mga water na nakukuha mula sa mga balon. So in that case, dangerous na siya kagad to the public health kasi water is one of the main na need ng mga tao.
Pero hindi lang ang tubig ang naaapektuhan ng El Niño. May malaking banta rin ito sa ating kalusugan, partikular sa mental health. Base sa pag-aaral, mas tumataas ang suicide risk kapag ganitong sobrang init ng panahon.
Over the past years, the intersection of mental health and climate crisis has really been growing. Actually, just last year, um, the Philippines was the regional hub for Southeast Asia for studying the impacts or understanding the impact of, um, climate change and mental health. And there's really clear signs, especially El Niño showing extreme heat, where we're seeing, um, a higher, uh, higher levels of suicide risk for individuals. Um, there's been, of course, heightened irritability. Individuals with existing conditions are at also worse risk for, um, worse mental health outcomes as well. We're often, while we're used to heat, we're not used to, used to this level of heat. So it's really hard for the ordinary Filipino to be able to cope and manage, especially on a day-to-day basis.
Ang estudyanteng si Sunshine, aminadong naaapektuhan ng sobrang init ang kanyang physical at mental health.
Ayun po, nakakadagdag po siya sa fatigue ko since madali nga po akong migraine. So, migraine comes with yung cause din po niya is photosensitivity. Aside from that, lack of sleep, ganun, ganun. So, kapag ano po, um, since nag-online po kami ngayon, tapos mainit, um, parang nagdadagdag po siya sa mental toll ko, tapos yun po yung nagka-cause din po siya ng migraine. So, medyo hard po siya i, ano, ayusin yung schedule.
Dagdag pahirap pa sa kanya ang kanyang skin condition na posibleng lumala kapag natamaan ng araw.
Um, sabi po kasi, um, sabi ng doctor is photosensitive since parang kapag lumalabas po ako is mas nag, nagfe-flare up po yung cheeks ko, nagfe-flakes dito. And yung initial po talaga na diagnosis sa akin is seborrheic der- dermatitis. Pero since um, naging mukha po siyang butterfly rash, which is yung parang triangle po dito, um, um, parang inaano po nila na S L E po siya or lupus.
Hirap din si Christian na gawin ang kanyang mga gawain sa eskwelahan dahil sa matinding init at nagkakaroon din ito ng negatibong epekto sa kanyang pagkilos.
Sobra. Sobrang dagdag stress <laughs> yung init, lalo na sa akin. Kasi hindi naman kami na nag-aircon sa bahay. So, we have, we really have no choice but to tolerate the heat. So, ang hirap nun kasi even with electric fans, ang init naman ng hangin. So, parang, <laughs> parang blower lang din, you know? Ang nakaka, nakaka-overwhelm. So, ang hirap din talagang gumalaw.
Nagsistruggle din po ako kung paano ko ba ibabalance out yung self-care and then at the same time, hindi ko po napapabayaan yung schooling ko since mainit nga po, parang yung productivity ko mas nagle-lessen to the point na hirap din po ako maggawa ng mga simple tasks, ganun. Kasi feeling ko kapag mas lalo akong gagalaw, mas iinit, mas mapapawisan, tas mas magfe-flare up.
Tapos, mas nakakatamad po siya gawin since mainit nga po. Ayun.
Pero ayon sa mga eksperto, pagdating ng Hunyo, unti-unti nang mararamdaman ang pagbabago ng panahon.
So yung transition niya kasi is April to June pa. So ang expected na matatapos is parang May pa talaga. So medyo matagal-tagal pa siya, and since magko-coincide pa yun sa other weather param-, uh, weather parameters and weather experiences na mangyayari sa atin, such as yung pag-blow ng mga easterlies, yung pag, ano, ng habagat, uh, and also ng amihan, mararamdaman at mararamdaman pa rin natin yung init na nararamdaman natin as of now.
Ilang linggo pa ang bibilangin bago tuluyang mawala ang matinding init na nararamdaman natin ngayon. Kaya naman para makaiwas sa physical at mental toll na dala ng El Niño, ang paalala ng mga eksperto.
So I think number one naman dito is really, well, one, keep yourself hydrated. I think number one yun. But another thing we saw also want to make sure is we're also talking about it. Kasi nga alam naman natin na nakirita ngayon. And being able to express his frustrations kasi, again, not all of us will have the ability or the privilege to be able to do something about it. Eh. So being able to manage yourselves, our expectations. If you have an existing health condition, please make sure that you're monitoring your health a bit more closely, because you are at higher risk for not just mental health, but also physical health issues as well. For people, that, for students or people that are studying or having to work without any kind of temp control, finding ways that, that you can manage your focus will be really helpful.
Ayon kina Sunshine, Christian at A J, may aksyon namang ginagawa ang gobyerno pero mas maganda kung tututukan ng pamahalaan ang problemang ito.
I think dapat po na uh, ibalik po yung dating uh, schedule ng klase na um, nagsistart po ng June and nag-end ng March kasi na, dahil nga din po sa init during April, mas nag-take toll po siya sa mental health, siya kayo physical health po ng person, lalo na sa, hindi lang po sa students, pati rin po sa mga profs since kailangan din po nilang pumasok sa school for that, ganun.
Kasi with the suspensions and the online classes, it does help kasi hindi mo na kailangan mag-commute. Pero ang problem kasi doon is not everyone has access to um, the equipments na naka, ano, deter talaga ng heat like air conditioning. So, kahit nasa bahay ka, it kinda still becomes a struggle.
We need governments to be able to add climate-related data as part of their, um, as a part of the census or as part of their data set, so that we're, bet-, we're better informed. Because right now, again, we're, we're really judging by feel on how hot things are and how hard things are. We need to have more professionals, not just psychologists, psychiatrists, engaged in this conversation, But also teachers, um, also nurses, everyone in the healthcare sector involved in this, um, conversation. Because again, we need to be aware on what these outcomes are.
Huwag nating ipagsawalang bahala ang init sa paligid, lalo na't mayroon itong epekto sa ating kalusugan. Kaya laging siguruhing nasa mabuting kalagayan ng ating mga sarili sa gitna ng init na ating nararanasan. Yan Bernardino, Republic Asia.